Nakakain ka na ba ng kamias? Alam mo ba pag kumain ka nito, ay may malaking dulot ito sa iyong kalusugan? Ang kamias ay isa ring kilalang puno sa Pilipinas na karaniwang tumutubo saan man sa buong kapuluan. Ito ay may puno na katamtaman lamang ang taas, at may bunga na namumukadkad sa mismong katawan ng puno. May angking asim ang bunga nito na kilalang kilala ng karamihan. May taglay ang kamias na iba't ibang uri ng kemikal at sustansya na maaaring may benepisyo sa kalusugan. Ang halaman ng kamias ay mayroong mga kemikal na amino acids, citric acid, cyanide, glucoside, phenolics, potassium, ion, sugar, at vitamin A. Ang bunga ay may taglay na potassium oxalate, flavonoids, saponins, at triterpenoid. Ang balat ng kahoy ay mayroong alkaloids, saponins, at flavonoids. Maaaring gamitin bilang gamot ang ilang bahagi ng halaman tulad ng dahon. Ang dahon ay kadalasang dinidikdik at ipinangtatapal sa bahagi ng katawan na dumadanas ng kondisyon. Maaari din itong pakuluan at inumin na parang tsaa. Bunga. Madalas din gamitin ang bunga sa paggagamot, sa pamamagitan ng pagkain nito, o paglalaga at pag-inom sa pinaglagaan. Madalas din gamitin ang katas nito sa panggagamot. Bulaklak. Maaari din gamitin ang bulaklak ng kamias sa panggagamot, sa pamamagitan ng pagpapakulo dito at pag-inom sa pinaglagaan na tila tsaa. Narito naman ang mga karamdaman na pwedeng gawing panglunas ang kamias. Una, ang pangangati ng balat. Pinapahiran ng dinikdik na dahon ng kamias ang bahagi ng balat na dumadanas ng matinding pangangati. Pangalawa, iritasyon sa mata. Maaaring patakan ng katas ng kamias ang mata na may iritasyon. Pangatlo, almoranas. Maaaring maibsan ang pamamaga ng tumbong o almoranas sa pamamagitan ng pag-inom sa pinaglagaan ng dahon ng kamias. Pang-apat, beki. Pinapahiran ng dinikdik na dahon ng kamias ang apektadong bahagi ng katawan, partikular sa bandang panga. Panglima, tagyawat. Makatutulong din ang dinikdik na dahon ng kamias sa pag-usbong ng tagyawat. Pang-anim, rayuma. Ang pananakit sa mga kasukasuan na dulot ng rayuma ay maaaring maibsan sa pamamagitan ng pagpapahid ng dinikdik na dahon ng kamias sa mga bahaging nanakit. Pangpito, ubo. Maaring ilaga ang bulaklak ng kamias upang mainom at guminhawa ang pag-uubo. Pangwalo, lagnat. Makatutulong sa pagbaba ng lagnat ang pag-inom sa katas ng bunga ng kamias. Pangsyam, beriberi. Ang sakit na beriberi ay dulot ng kakulangan ng vitamin B1, thiamine. Maaari itong maibsan sa pamamagitan ng pagkain ng bunga ng kamias. Pang-sampu, scurvy. Ang scurvy na dulot naman ng kakulangan sa vitamin C ay maaaring matulungan ng pagkain din sa maasim na bunga ng kamias.
Disclaimer lamang po, ang mga halamang gamot na ito ay maaaring makatulong sa iba't ibang mga karamdaman. Subalit marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguraduhan, o katiyakan, na ang mga ito ay epektibo, sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan, ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana, gaya ng ibang gamot. Mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor.